Good morning, Ate Rose and Tiya Julie.
Morning.
Nag-request ako sa inyo kagabi, naluto niyo na?
Niluto na po ni Ate Julie.
Ah, naluto na. So, nag-request ako kasi nga, hindi ko pa to natitikman and gustong-gusto ko. Niluto nila ang ginisang ampalaya. Yummy! So, hindi ako kasi nakakakain ito sa Guernsey. And 3 weeks na ako dito, di pa ako nakakakain. So, ayan, pinagluto nila ako. Tapos, may kapartner tong... Ano yun, Ate Rose, na kapartner?
Galunggong po, sir.
Ayan pala. Ang galunggong. So, excited na ako. Gutom na gugutom na ako. Itong kakainin ko ngayon. Thank you! Thank you sa pagluto.
Welcome po, sir.
Good morning, guys! So, last day ko na ngayon sa Pilipinas kasi mamaya na yung flight ko and umiinom ako ngayon ng collagen. Hindi ako nag-coffee ngayong morning kasi baka hindi ako makatulog sa eroplano. So, dito muna ako sa Lanai. Nanamnamin ko muna yung <laughs> Lanai na to kasi last day ko na nga. And nandito sa akin, kakwentuhan ko si Ate Rose at saka si Lindy.
Hello po. Hello po. Morning po.
Ayan. So, nandito muna.
Last day niyo na po ngayon, sir.
Oo nga eh.
Hala, mamimiss po namin kayo, sir.
Ay, talaga?
Opo.
Char! Charing.
Opo, sir.
Ate, mamimiss ko din kayo.
Kasi matagal na po ulit kayo makakabalik.
Oh, next year na. Baka next year na ulit ako bumalik. Ate Rose at saka Lindy, nagustuhan niyo ba yung pasalubong?
Ah, opo, sir. Ang ganda.
Ayan.
Opo.
Gusto ko.
Naman.
Nagustuhan po namin, sir. Ang ganda po.
Ah, thank you. Buti na lang. Actually, nagwo-worry ako noon kung magugustuhan niyo ba. Kasi nga baka mamaya hindi na kayo nagsusuot ng ganon.
Ay, hindi po, sir.
<laughs>
<laughs> Gustong-gusto nga po namin yung ganon, sir, eh.
Ayan.
Galing Thailand po yun.
Yes.
Ang gusto daw ni Lindy ay yung elepante.
<laughs> Opo.
Opo.
Sana po dinala niyo po yun, sir.
<laughs> Okay lang po, nakadikit naman sa bag, sir. Yung elephant.
Yan, correct. Hindi, si Ate Rose saka si Lindy ay simple pa din. Kahit ano ay sinusuot at saka ginagamit niya.
Opo, sir. Ala, mahirap lang din po kami, sir, eh.
<laughs> Char!
<laughs> Thank you po.
Yan. Okay. See you next year, gang.
See you po, sir. See you
Okay.
Ingat po kayo,
po.
Okay, okay.
sir.
Thank you. Kuya Bob, salubong ko.
Ay, thank you po. <laughs> Thank you, sir.
Ayan. Sana magustuhan mo. Manipis yan ha. Baka ano.
Apo, thank you po.
Okay, welcome. Ayan, sa mga naghahanap kay Tiya Julie, so nabigay ko na to, bibigay ko na lang ulit para po, ayan. Tiya Julie, yan, give ko sa'yo.
Thank you, Rap.
Wala pa kasi si Tiya Julie na namigay ako, kaya ayan.
Salamat. Maraming maraming salamat sa inyo.
Welcome po. So, kasama ko naman dito ngayon ang aking kuya, si Happy Rai. Ayan.
Yes.
Kailan mo ako bibisitahin sa Guernsey?
Hindi ko po alam. Depende sa schedule.
Next year.
Next year, tingnan natin. Hopefully.
Ayan. Kasi matagal ko na siyang ini-invite doon kasi nga nalulungkot ako doon. Sabi ko puntahan nila ako.
Yes. Baka pumunta kami ni Happy David kasi gusto na namin makapunta ng London.
Yan, sa London tayo. Kahit hindi na sa Guernsey siguro, sa London na lang.
Yeah. Oo nga. Sige.
So ayan, naligo na sila si Yambango. Yan. So si Lucia ang pinakang paborito ko sa lahat ng aking pamangkin. At saka si Bella. Kailan si Bella ayaw lagi magpakuha sa akin. Hindi niya ako favorite. Pero ito si Lucia. Super lambing. Hindi pa cute. So ayan guys, tikman na natin yung galunggong at saka yung ampalaya na niluto ni Tia Julie at saka ni Ate Rose. So ito kasi hindi ko to nakakain sa Guernsey.
Parang walang galunggong doon. Mackerel yata yung meron. Tapos, yung ampalaya medyo mahal. And iba yung itsura, ang daming spike niya. So, pag nandito ako, nire-request ko talaga yung mga ganitong simpleng ulam. Parang dito sa Pilipinas, simple lang siya ng ulam. Pero para sa aming mga OFW, ako, para sa akin, parang ginto siya. Kaya gustong-gusto ko talaga itong kinakain. And favorite ko sa galunggong part ay yung ulo na part. So, lagi ko itong kinakain. Super lutong. Super sarap. Ito nga palaya, isa to sa mga paborito kong gulay. Super sarap din. Yung iba kasi ayaw nito kasi mapait, pero ako gusto gusto to. Ang sarap. Ang sarap ng luto. At masasarap pa siya kapag merong Habibi. Ito yung aking inumin ngayon. So, thank you guys sa pagsama sa akin sa vlog ko dito sa Pilipinas. So, ang bilis lang ng 3 weeks. So, sa next vlog ko, nasa Guernsey na ako. And magkita-kita po tayo doon. Salamat po! Bye-bye!